So, yun. Hi guys! Gagawa ako ngayon ng ginataang sari-saring gulay. So, yun. Kailangan natin ng gata, syempre. From isang nyog. Pinagsama ko na pala dyan yung kakang gata tsaka yung pangalawang gata. So, mga isang mangkok siya. Tapos, isang malaking tulingan, inihaw, hinimay ko na. And then, bawang, sibuyas, thumb size na um, ginger. Tapos, tatlong pirasong maliit na berdeng sili. Tapos sa gulay, gagamitin ko itong mga choices ko lang to ah. Depende sa inyo kung anong choice gusto nyo. Ayan, konting kalabasa, konting malunggay. Tapos, ito tatlong pirasong um, talong. Tapos yung ano ng kalabasa. Um, tawag dito. <laughs> Bulaklak ng kalabasa, yan. Tapos okra. There is the okra. And then yan. Yung sitaw. Yun. Tapos, sa kawali, sasama-samahin lang natin yung gata. Yan. Yung isda, tulingan na hinimay. And then, yung rekado. Yan. Sila lang muna. Tapos, pakukuluan natin siya. Yan, lalagyan din lang pala natin siya ng asin. Yan, konti lang. Kasi medyo maalat na naman yung gata eh. Konting alat na yung gata, di ba? Pero, konti pa. <laughs> Yan. Pakukuluan lang siya. Yan. Continuous lang na haluin. Yan. Then, pag kumulo na siya, uuna natin yung kalabasa. Yan. Kasi medyo matigas yan eh. Para maunang maluto. Yun lang, pakuloy lang ulit hanggang sa uh, ano, lumambot yung kalabasa. Siguro mga, hindi naman malambot na malambot. Para hindi siya madurog. Pero mga five minutes lang. Yan. So, after five minutes, isusunod natin yung talong.
Opo. Ayan. Sama na yung okra. <laughs> Then, haluin lang ulit. Hayaang kumulo. So, yan guys. Isama na rin natin yung sitaw. Pati yung okra. At yung, yan, namasama ko na. Para sabay-sabay maluto. So, sahaluin lang ulit. Palalabasin lang natin yung tubig sa ano, sa dito sa um, sitaw. Yan, takpan natin ng isang minuto lang. Then, last is yung malunggay. Mabilis na kasi maluto yan, eh, kaya last natin lalagay. Then, yan. Sili. Tapos, haluin lang. Ayan, bangers. Yan, ito na yan. Ito na guys, yung aking finished product sa ginataang gulay na sari-sari.